Naglabas na po ng tugon sa idinulog nating problema kaugnay sa mga naunang nabanggit ang butihing Secretary ng D I L G, Honorable Secretary Attorney Benjamin C. Abalos Junior Republic of the Philippines, Department of the Interior and Local Government, D I L G, Napolcom Center, EDSA Corner, Quezon Avenue, West Triangle, Quezon City. Memorandum two, all provincial governors, city mayors, municipal mayors, presiding officers, and members of the Sangguniang at the provincial, city, and municipal levels. D I L G Regional Directors, Farm Minister of the Interior and Local Government, and others concerned.
Mga papa, alam nyo ba yung latest? Naglabas ng memorandum ang D I L G. Ito ay yung tungkol sa pagkumpiska ng ating mga driver's license ng L G U o yung sabihin natin ng mga city. Kasi alam nyo mga kaibigan, sa batas na to sinasabi o yung sa memorandum na to sinasabi ni Attorney Benjamin Abalos, ang sekretary ng D I L G, na ang may karapatan lamang na kumuha o magkumpiska ng ating driver's license ang walang iba kundi ang L T O at ang deputized. Mga kaibigan, nakalagay dito sa memorandum na to na three point four on the issuance of traffic citation ticket, the L G Us can issue traffic citation ticket but only the L T O and their deputized agent can confiscate driver's license. So yan mga mal-, mga kaibigan, napakalinaw na sinasabi ng memorandum na to. Ito sinundate noong September fourteen, twenty twenty-two mga kaibigan. So bigyan natin ng konting, ah, paliwanag to kasi totoo naman dito sa atin sa Pilipinas may iba't ibang batas ang city ordinance. So magkakaiba po yan, hindi po pare-pareho. Pero syempre meron tayong national law. So mangyayari, nagkakabanggaan yung national law at yung ating city ordinance. Sa ating national law, ang pwede lang kumis-, kumpiska ay ang L T O tsaka deputized. Pero dahil sa batas ng city ordinance, eh, pwede silang magkumpiska. Ngayon, dahil sa mainit na pagtatalo ni Colonel Bosita at ang isa pang congressman, eh, nagbaba po ng memorandum ito si Secretary Benjamin Abalos na L T O lamang po at deputized ang pwedeng kumumpiska o kumuha ng ating driver's license. Napakagandang balita po nito mga kaibigan at good news din sa atin to. Kasi Marami na rin kaso sa atin na pag kumuha o pagkapag nahuli ang ating motorista, kinukumpiska ang lisensya at syempre kailangan mo magbayad sa munisipyo, sa city hall nila kung ano man po ang magiging penalty nun o kung magkano yung halaga ng violation mo. Samantalang kapag L T O o ticket lang ang binigay sa inyo, pwede kayong magbayad kahit saan, kahit nga sa bayad center, pwede kayong magbayad, sa GCash, pwede ka rin magbayad. So, yun ang kaibahan ng national law tsaka yung sa city ordinance. Ngayon, mga kaibigan, ano ang dapat natin gawin kapag tayo ay nahuli at gustong kumpiskahin ang ating driver license ng mga eh, traffic enforcer at mga pulis na hindi naman deputized? Mga kaibigan, pinakamaganda, syempre, i-save nyo muna itong post na to o yung nasa D I L G na memorandum. Tapos po niyan, ipakita sa kanila. Ngayon, kung hindi pa rin pumayag, picturean nyo ninyo or gumawa kayo ng video or videohan ninyo para kapag po nagsampa kayo o nag-contest kayo, ay meron po tayong ebidensya na katunayan, eh, ganun po ang nangyari sa atin. So ayan mga kaibigan na uh, maraming salamat syempre kay Colonel Bosita dahil siya po ulit ang nag-open ng memorandum na to o yung batas na to. Kaya maraming maraming salamat sa ating Congressman Bosita, representative natin yan ng R one Rider. Syempre, maraming salamat. So yun lang mga kaibigan, na nagbigay lang ako sa inyo ng konting idea or kung ano yung latest natin ngayon sa mundo ng motorista. So paano mga kaibigan na yun lang, ingat tayo palagi kasi alam naman natin may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye! Thank you!